Oh! Malalaki oh. <laughs> Pag tayo sinuwerte dito, abay ikat ang kapalit nito.
Mga ka-office, kung ako nasa lagay mo, anong pipiliin mo? Yung maliliit o yung malalaki? Palagay ko pipiliin mo yung malaki. Pero ako?
Mga ka-office, pamimiliin mo ko sa pamain ko, yung maliliit o ito. Malaki ito, pero ayoko nito. Isusugal ko ito. Hunting tayo ngayon, magkakana ako. Sana swertehin bukas. Bigay ko na sa kaibigan natin.
Thank you, thank you. Baka magtaka kayo ha. Hindi ko pa hunting season ngayon dahil may buwan pa sa gabi.
Ang spot na pagkakana natin yun. Tatanong yung batuhan na yun.
Nanghinayang kasi ako sa mga pamain tilapia. Pero wag ka ah. Ang totoong dahilan, malakas ang kutob ko.
Pero dun sa unahan,
Makakahuli ako bukas. Ang spot na tinuro ko, sa baba lang ng bahay namin yan. Hindi ko pa nahulihan yan. Pero palagay ko mamayang gabi, matitimbog ko siya. Eh gano'n naman ako kasigurado kung may mahuhuli ako? Well, eto yung sinasabi kong hunter's instinct. Sa mga mangisda, sa mga mangangawil, sa mga mamamalakaya. Itanong mo sa kanila, alam nila yan, instinct na yan.
may 7 kawil pa ako rito, kaya lang mahirapan na mag-video. Siguro bukas na lang pag naman daw. Lalagyan ko itong mga lugar na to hanggang dun. Doon na tayo. 10 lang ito, kaya mabilis lang. Bukas na lang at mahirapan ako, lulusungin ko ito. Wala pa akong best eh, pero okay lang. So bukas kita-kita na lang tayo. Sana may mahuli.
Fast forward na tayo. Alam ko namang inaabangan yung pamamandaw eh. Kung may huli ba o wala. Sige, ito yung unang kawil. Wala itong huli ah, pero wala rin pain. Palagay ko kinain ng katang yon. Yung ikalawa at ikatlo, parehong wala. Ito ngayon yung pang-apat. Wala pa rin. Mukhang nagdidelikado na.
Walay! Ano nangyari sa mga kawil na ito?
May apat na kawil pa naman natitira. Pero ang totoo, parang dinadaga na dibdib ko. <laughs> Mukhang napasubo ako sa sugal ko ah. Pero okay lang. May natitira pa akong baraha. Ito yung sinasabi ko napakagandang spot.
Maganda lang, pero <laughs> hindi natin alam kung may laman.
Matagal ko na pinag-iinitan ng spot na ito. Nandyan lahat ang hinahanap ko. Malaki ang bato, malalim ang lungga. Hindi ko pa nahuhulihan pero bihira ako mabigo. Hindi ko kasi tinatantanan. Pag alam ko meron, hindi ko nilulubayan. Gagabi-gabihin ko yan. Babalikan at babalikan kita.
Oo, may huli! Parang kumakayod sa bato. Yun, yun, yun. Yun, yun. Sunod, sunod, sunod. Sunod! Yun, sumunod! Sumunod na! Dito tayo sa mababaw.
Ang full video nito meron kabaan ha, pero pinutol-putol ko na lang. Sumuot kasi yan sa butas. Matagal kami naghilahan. Akala ko nga yung sumabit pero sumunod din. Yan ang kagandahan pag ang kawil mo, ang assembly mo, heavy duty.
Wow! Swerte! Ah, malaki na rin. Malaki na rin ito. Tawid tayo doon sa kabila. Dahil ito, hindi ko maiahon dito eh. Puro kasi ito ano eh. Pataas.
Sa panghuhuli ng igat, ang pinakamatinding labanan, yung babatakin mo siya mula sa lungga. Pag sumunod na siya, 50-50 ka na dyan. Lalaban yan, magkakawag yan. At yung natitirang 50, pakiramdaman mo, unti-unting manghihina yan.
At sa experience ko, pag nasabitan ko, sumunod, malakas ang pakiramdam ko, kahit hindi ko pa siya naiahon, huli ko na yan.
Nasa nga lang na.
Conquered ko na.
After all, hindi ako nagkamali doon sa akin tilapia. Mas pinili ko yung maliliit kumpara doon sa malalaki. Dahil sa maliliit, makakahuli tayo ng ganito. Salamat sa Diyos. Tama ang desisyon natin. Yung tilapia malalaki, binigay ko na kay Po. Yung maliliit akin. Dahil yun ay papain ko. Huli natin, oh. 3 kilo mahigit na ito. Salamat sa Diyos. So hanggang dito na lang. <laughs> Salamat sa inyong panonood. Diyan ko nahuli, oh. Sa bato na yan. Woo! Swerte!